Umalis na ba si Liza Soberano sa Careless Management? Umalis na nga ba si Liza Soberano sa Careless Management? Matapos mapansin ng ilang netizens na in-unfollow ng aktres ang Instagram account ng naturang talent agency, nagsalita ang dating manager ni Liza, si Ogie Diaz, tungkol dito. Ayon kay Diaz, tila hindi na magkaibigan sina Liza at ang founder ng Careless na si James Reid, base sa umano'y pag-unfollow ni Liza sa kumpanya. Kasalukuyang sinusundan pa rin ng Careless si Liza sa Instagram, na nagbigay daan sa mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ano ang posibleng dahilan ng pag-unfollow ni Liza sa Careless? Sinabi ni Diaz na maaaring gusto na ni Liza na tuluyang lumayo sa kumpanya at kay James Reid. Ibinahagi rin ni Diaz sa kanyang YouTube channel noong Sept. 9 ang impormasyon mula sa mga netizens na tila nawawala na ang koneksyon ni Liza sa Careless. Dagdag pa rito, napabalita na si Liza ay kasalukuyang nasa Estados Unidos kasama si Jeffrey Oh, na dati umanong CEO ng Careless. Bukod sa mga balitang ito, inihayag ni Diaz na tila may mga bagong plano si Liza sa kanyang karera. Noong Pebrero, sinabi ni James Reid na magiging masaya ang 2024 para kay Liza dahil sa mga local at international projects na nakalinya para sa kanya. Ayon kay Reid, proud siya sa tagumpay ni Liza at excited siyang suportahan ang aktres sa bago nitong mga hakbang. Sa kabila ng mga espekulasyon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Liza Soberano at James Reid tungkol sa issue. Patuloy na sinusubaybayan ng mga fans ang mga hakbang ni Liza at ang posibleng pagbabago sa kanyang career path. Ang pag-unfollow ba sa Careless ay isang senyales ng pagwawakas ng kanilang professional na relasyon? Ano kaya ang susunod na hakbang ni Liza matapos ang balitang ito?